Hindi maiwasan ng ilang kababayan natin na mangamba, lalo na't dumarami ang nagkakasakit.
Medyo natatakot kasi panahon ngayon ng ano eh, ng mga sipon, ubo, mga trangkaso.
Medyo natatakot din kahit papaano, siyempre. Parang nadala ka na rin sa gawa ng COVID.
Base sa datos ng Health Department, bahagyang sumipa ang kaso ng COVID nineteen itong nakaraang linggo. Mula December five hanggang eleven, nakapagtala ng halos two hundred sixty na kaso kada araw ang bansa. Mas mataas sa one hundred ninety-one na case average ng nakaraang linggo. Kaya naman may ilan na pabor sakaling i-require muli ang pagsusuot ng face mask.
Dapat lang kasi mahirap na eh. Maganda na yung sigurado kasi lalo ngayon maraming virus.
Pwede rin, pwede rin ibalik. Kasi nga, nagkakaroon na naman ng mga ano eh, ng mga kagaya niya, may bago na naman dating sakit.
Aminado si Health Secretary Ted Herbosa, sumipa ang mga kaso ng COVID nineteen sa bansa. Dumarami rin ang kaso ng influenza-like illness kumpara nung nakaraang taon. Pero aniya, hindi pa raw ito nakakaalarma at walang outbreak.
We shouldn't be worried about COVID nineteen anymore because according to our infectious disease experts, the most recent variants of interest are just like the common colds. Mataas ang incidence ng acute respiratory infections kasi maraming party, maraming family reunion, maraming tao sa shopping mall, maraming tao sa public places.
Hindi pa rin daw kailangan ni-require ang pagsusuot ng face mask sa gitna ng inilabas na face mask mandate ng Philippine General Hospital para sa mga empleyado nito at mga dalaw.
May mga ibang hospital nag-implement na ng stricter masking. But that doesn't mean magre-require ang D O H. We are encouraging the public to wear masks if you are experiencing symptoms. Or better yet, just stay at home kung ikaw ay may acute respiratory illnesses.
Sinagot din ni Herbosa ang napapabalitang pagkapuno ng COVID nineteen bed sa tatlong ospital sa Metro Manila.
So yung sinabing napupuno, napuno na yung allocated. You have to remember, nung inanalyze namin, nung kasing nawala na ang COVID, ang mga ospital, kinontian na lang yung kanilang COVID allocated beds. At dinamihan yung para sa iba.
Aniya, nasa sixteen percent lang ang utilization o paggamit ng COVID nineteen bed sa buong bansa. Patuloy din daw nilang binabantayan ang sitwasyon sa mga rehiyon. Samantala, nagpaalala si Herbosa sa mga Pilipino na gawing ligtas ang pagdiriwang ng Pasko. Iwasan daw ang maalat, matamis at matatabang pagkain. Pero kung hindi kaya, kumain lang ng sapat at huwag sumobra. Huwag ding kalimutan ang pagsunod sa minimum health standards tulad ng paghugas ng kamay. Paige Javier, C N N Philippines.